May uwan dyan. Ang taguan dito basa mo yapon ko. Magic beans.
Wow, ang gandang gagamba.
Basa mo siya mayo.
Ayan oh, si pamangkin oh. Inulan kami, mga kabusing. Naghahunt kami ng gagamba ngayon. Pero yan oh. Yun, baka huminto yun. <laughs> Pasok dating ha. Eh, basa tating.
Dito tayo.
Yan. Inulan kami, mga kabusing. Napakawalang hiyang ulan. Sana doon <laughs> imo nang giduso dahil. Ayan. Sana huminto na yun, mga kabusing. Ayan o, inulan, inulan kami dito. Kahayag ato ganiha.
Ito sa ulam sa lisod, sa lisod.
Asa man da sambag?
Sa Vicente.
Ah, sa Vicente. Oo, kay pista naman hapit di ay.
Hapit na, 19.
Okay, mga kabusing, samahan nyo kami sa paghunt kahit maulan.
Samahan niyo kami sa matinding ulan. Ay, ay, ay.
Yan, si pamangkin, no? <laughs> Mga kabusing, may nakita tayong gagamba. Ayun, oh. Yan. May male na gagamba pa, mga kabusing, katabi niya, oh. Yun. Malakas na ang ulan, mga kabusing. <laughs> Tago na, no? Yan, oh. Ang gandang gagamba. Tapos yung male na gagamba, nandito lang siya. Yun. Hindi masyado maklaro. Mga kabusing, may nakita si pamangkin dito. Tingnan natin kung tamang sukat na ba, mga kabusing. Ayun. Ayan na, inulan kami, mga kabusing. Yun, ang gandang gagamba. Ang laki ng bahay niya, mga kabusing, oh. Yan.
Yan, kunin natin yan mga kabusing. Mga kabusing. Puntahan natin si Bayaw, may nakita daw siya. Malaki. Lah, dakuha ko na natin. Yan mga kabusing, ang laki. Yan oh. Eh, ari ko na kadiriting. Sampungi kuno luyoting. Dakuha eh.
Na taas kay kasoy.
Yan mga kabusing oh. Yan.
Bagay nayagan. Tapos magan.
Okay, kuha daw.
Yellow corn.
Kuha.
Sukol man. Sukol.
Tama ulo.
Huwag na sayang. <laughs> Balikan na, putol na siya. Balik na sila.
Kuha.
Yellow corn.
Ayan mga kabusing, nasa loob na. Tara. Mga kabusing, may nakita si pamangkin dito. Ito yung bahay niya mga kabusing, inulan tapos yung gagamba tumakas. Nasa baba oh. Ayun. Gandang gagamba, maabuhin mga kabusing. Kunin natin.
Ang ulan.
Okay, natin kay. Sugo eh. Ayan. Kitang kita. Ayan oh. <laughs> Natutulog. Kuha ko natin.
Asa man? Nahayang ko eh, kuha ko eh. Ano ko eh? Nahayang. Inana siya matug di wala to masakti. Masakti ba?
Ka.
Kusgan kayo.
Ako kuha.
Mura ka ng kuwan ba? Kumaakyatay na naman din yung kuwan. Tawag itong
Kuha. Oo nga.
Hakot.
Istin hakot lubot.
Lupo.
Anong hakot agay na na.
Ayan.
Yan.
<laughs> Okay.
Yan.
Mga kabusing, may nakita na naman si pamangkin dito. Ayan, tapos yung gagamba. Ayan, nasa taas. Yun oh. Yan. Maitim na kulang. Kulang pa sa sukat mga kabusing oh. Ayan. Pag ganito, hindi natin kunin para lalong lumaki pa siya dito.
<laughs> Hahanap pa tayo dito, mga kabusing. Mga kabusing, may nakita tayo. Yung bahay niya, mga kabusing, nasira ng ulan, mga kabusing. Ayun, oh. Yan, tumiklop yung gagamba. Tapos may isa pa dito sa taas. Ayan. Ayun, oh. Yun. Tingnan natin, mga kabusing. Ayan. Nasa taas, mga kabusing, inulan lang. Yun. Kukunin natin yan. Nasaan na yun? Okay, mga kabusing, tapos na tayo naghunting. Inulan lang tayo sa spot, mga kabusing, oh. Ayan, oh, basang-basa yung bag ko na lalagyan ko ng itak, mga kabusing, oh. Ayan, dumating na tayo sa bahay. Ano na ngayon, ala 1 na pasado, mga kabusing, oh. Yan, ngayon pa lang kami dumating dahil sa lakas ng ulan, mga kabusing. Okay. Maraming salamat sa panonood at saka sa mga subscriber natin dyan.